Hi mga katiktik, magbibigay po ako ng ilang mga dahilan kung bakit po tayo nagiging o nakakakuha ng violation na unoriginal content. Pero bago natin umpisahan mga katiktik, kung meron ka pang mga alam, pwede mong i-comment down dyan at baka meron akong makaligtaan. Pero para sa akin, ito lang po yung mga posibleng dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal content. And disclaimer lang po mga katiktik natin na nanonood ngayon dyan, pasintabi po sa mga followers ko na gumagawa ng mga ganitong klaseng content. Hindi ko po intensyon na kayo ay saktan, hindi ko intensyon na kayo panghinaan ng loob. Ang intensyon ko po ay imulat po ang inyong mga mata sa maling ginagawa. Okay? So, umpisahan natin guys sa video. Yes, mga video na ninanakaw po natin sa mga kapwa content creator natin o ninanakaw natin sa mga ibang platform para po i-upload dito kay Meta. Which means hindi po sa atin ang mga video na ito, pero pilit po nating ina-upload sa ating mga account dahil nakikita natin sa iba na pwede naman pala na kumikita sila, mayroong mga ads. Pero pag sa huli, kapag kayo ay nakita ni Meta na ganyan ang inyong mga content, ay iiyak-iyak tayo at magkakaroon tayo ng violation na unoriginal content or limited originality of content. Okay, isa sa mga dahilan yan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal. Dahil sa pagpilit po natin sa ating mga account na mag-upload ng mag-upload ng mga video na ninakaw lang natin. Pasensya na sa words, pero sana tamaan yung mga gumagawa ng ganitong klaseng content. Okay? Pangalawa pong dahilan, baka po meron po kayong mga video sa inyong mga profile account or sa inyong mga main account na nai-upload nyo po sa ibang account ninyo. Posibleng dahilan po yan ng pagkakaroon ng unoriginal or limited originality of content mga katiktik. Okay? So ang ibig ko pong sabihin dito ay re-uploading. Wag nyo na pong gagawin ang pagre-re-upload ng videos ninyo, sarili nyong video, papunta sa mga pages nyo o ibang mga account ninyo. Yes, yan yung tinatawag na sariling video mo ay pwedeng maging unoriginal content dahil sa ginagawa po natin na ganyang sistema. Paano ko nasabi? Naranasan ko na. Subok ko na at sigurado ako hindi yan makakaligtas sa mata ni Meta. Okay? So pangatlo po mga katiktik na ibibigay ko sa inyong posibleng dahilan ay ang mga remixing. Yes mga katiktik, ang remixing po, lalong-lalo na po yung mga may music.
Ayan, yung mga hindi po sa kanila pero nire-remix nyo. Kumbaga, unoriginal na nga yung niremix nyo, niremix nyo pa. So, naging unoriginal, unoriginal na po ang lalabas niyan. Okay, patong na po na unoriginal content. Okay, so pwede po yan kahit original po yan ng may-ari na nire-remixan po ninyo ay pwede po kayong magkaroon ng violation na limited originality of content at unoriginal content. Bakit? Sa mga hindi po nakakabasa po sa policy about sa original content, dapat po ay may binibigay po tayong enhancement sa mga video na ginagawa natin kung hindi po ito sa atin. Ang karaniwang ginagawa po natin sa mga remixing ay nakatunganga lang po tayo sa mga nire-remix natin. Makikita at madedetect po ni Meta o ng mga AI ni Meta na hindi na po sa atin ang video na yon dahil mas nasasakop po ng video na remix natin. Wala tayong ginawang enhancement. Nakatunganga lang po tayo. Okay? So, sa madaling salita, bibigyan ko kayo ng example ng remixing. Okay? Remixing po ni Mr. Nobody. Okay? Pwede po yang wala siyang violation. Bakit? Minimute niya po yung video and super duper nagbibigay siya or siya na po ang nagsasalita sa video. Okay? Binonggahan niya po yung enhancement hanggang matapos ang video, nakapagbigay siya ng mga information tungkol doon sa video. So, hindi siya napapalo dahil nga meron siyang enhancement or meron siyang ginawang voice over dyan sa video na yan kahit hindi sa kanya yung video. Okay? For example po yan ng safe na pagre-remix natin ng mga video. For example pa mga katiktik ay yung mga tinatawag natin na reaction video. Yes, form din po yan guys. Pwede po tayong maging unoriginal na dyan kung hindi po tama ang pagkakagawa po natin sa reaction video. Uulitin ko po, parang remixing, dapat mas marami po tayong information. Dinadagdagan po natin ng information yung mga pinapanood nating video sa reaction video na gagawin po natin. Okay, so meron na po akong yung mga ginawang reaction video at hindi po ako napapalo dahil nga po tama yung pagkakagawa ko sa reaction video kahit na kumuha man ako ng video ng ibang mga content creator. So dapat din po ay magkaroon tayo sa kanila ng mga disclaimer para hindi po tayo nila ireklamo. Okay? So another po mga katiktik na posibleng dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal content na maraming gumagawa pa rin po. Pasintabi po dubbing. Audio is a form of unoriginal content. Yes, so maniwala kayo hindi, bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. And nasa sa inyo na po kung ipagpapatuloy nyo yung mga maling ginagawa dito kay Meta. Okay? Alam naman natin ang dubbing ay sikat na sikat. Okay? So wala na akong maibibigay po sa inyo pagdating dyan. Pero for me, audio po ng pagdadub is a form of unoriginal content. Lalong-lalo na mga katiktik kung hindi po yan nanggaling dito kay Meta. Kung kinuha nyo po yan sa labas ng platform ni Meta, pwede po yang maging unoriginal content. Okay? So, susunod na dahilan at mga posible po na pwede tayong magkaroon ng violation na unoriginal content ay yung mga picture. Yes, mga patiktik, marami din pong ginagawa kayo. Alright? Kayong lahat, meron po kayo nito for sure. Mga picture na hindi sa inyo, mga clips na video na hindi sa inyo, ginagawa ninyong mga reels, sinasama nyo po sa inyong mga video. That is a form of limited originality or unoriginal content. Marami po akong nakikitang gumagawa niyan. Okay, mga clips na ginagawan po ng background music, tapos nilalagyan po ng mga quotes, ng text sa kanilang mga video na ginawa. Okay, kung meron ka niyan, nasa sayo na po kung i-delete mo yan. Okay, so account mo yan, account mo magkakaproblema, hindi sa akin. Okay, maliwanag po yan. Yung mga pictures, mga clips na kinukuha natin, na sinasama natin sa mga videos natin or ginagawa po nating mga reels mismo. Next mga katiktik ay yung mga pictures na ina-upload natin sa ating mga account. Okay? Kapag ang mga pictures na mga yan ay nanggaling sa labas ng platform ni Meta at ang nakuha nating mga pictures ay merong mga copyright. Yes po, meron po mga copyright yan, lalong-lalo na po sa Google. Kung mapapansin nyo, merong mga copyright yan na nakalagay dyan at posibleng dahilan na pwedeng tayong magkaroon ng unoriginal content. Kaya kung ako sa inyo, linisin nyo na ang inyong mga account kung meron kayong mga ganyang klaseng mga upload na photos. Alright? Susunod natin mga katiktik na pag-usapan ay yung mga copyright music. Sa sobrang dami na po ng ating mga nagiging copyright music, ay posible na po rin tayong magkaroon ng unoriginal content. Dahil nga yung mga music na ginagamit po natin ay hindi naman po talaga sa atin. Although meron po yung mga copyright match or mga copyright muted na pwede nating gawin. So nakaka-form din po yan ng unoriginal content. Kahit sa atin pa yung mga video at mas lalong-lalo na po kung hindi po sa atin yung mga video. Okay? So, eto lang po yung mga sarili kong pag-eksperimento sa aking account at sa mga dumudulog po sa akin. Yan po yung mga posibilidad lamang na pwede kayong maging unoriginal or limited originality of content. Isa pa pong paraan kung papaano tayo magkakaroon ng unoriginal content or isang dahilan sa pag-share ng mga video ng kapwa natin content creator. Yes, pwede po tayong maging unoriginal content dyan. Bakit? Kung yung nasi-share po natin na mga videos ng kapwa natin content creator ay hindi po nila original content, or hindi rin po talaga nila sariling gawa, ay pwede po tayong maging unoriginal content dyan. Kasi po, yung mga nasi-share po natin is nakapublish na po yan sa ating mga account. So kapag nagkaroon yung taong yun ng unoriginal content, magkakaroon ka din po ng unoriginal content. So maraming gumagawa din po nito mga katiktik. Halimbawa yung na-share mo is remixing. Okay, kapag yung taong yun nagkaroon ng violation ng unoriginal content, sigurado po ako, tatamaan ka din po ng violation na unoriginal content kapag nangyari po yan. Kaya ingat po tayo, siguraduhin po natin yung mga sinishare natin ng mga video na kapwa natin content creator ay mga original nila. So iwasan din natin mag-share ng mga videos na merong mga background music. Yes, madadamay po tayo sa copyright kapag na-share po natin yan at nagkaroon ng violation yung may-ari or yung pinagkuhanan mo na i-share na video. Konting paalala lang din po, lahat din po ng mga video na kinukuha natin galing sa ibang platform at may mga watermark ay pwede pong maging form ng unoriginal content yan. Okay, mga katiktik? So, ang dami pa rin gumagawa niyan. Mas maganda mga katiktik, sasabihin ko po sa inyo, mas maganda yung kuha ninyo sa mga cellphone ninyo at nakikita kayo sa video. Okay, mas maganda po yan dahil makikita po nila Meta na kayo talaga yung nasa video at mapapatunayan nyo talaga na original na yung mga yan. Bibigyan ko kayo ng example. Halimbawa na lang account ko mga katiktik, subukan yung tignan ang aking account. Meron akong mga video na hindi sa akin pero ginagawa kong reaction video pero hindi naman ako napapalo. Nasa tamang proseso kasi ako. At tignan nyo yung aking mga video. Sarili kong content, ako ang nakikita. Wala akong hinahalong kahit na anong kuskus balungos, mga katiktik, mga tinatago natin dyan. Okay? So, tignan nyo rin po naman mga katiktik yung ating mga music. Wala akong ginagamit na music sa aking mga video. Meron akong mga ginamit na music for experiment ko, katulad na lang ng ginamit ko sa sound collection ni Meta. Okay? Wala pong copyright yan. Walang copyright music na nakukuha dyan. Okay? In-experiment ko din po lahat. Hindi naman po lahat. Yung ibang mga music dito sa library ni Meta, which is meron talagang copyright mga katiktik. Kung gusto nating maging ligtas ang ating mga account at ma-monetize po tayo, iwasan na po natin yung mga ganitong klaseng content na nabanggit ko. Yung mga posibleng dahilan na pwede kayong magkaroon ng unoriginal content. Isa pang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal content or posible tayong magkaroon ng unoriginal content mga katiktik, kung meron po kayong ganitong klaseng mga eksena, ha? Kung meron po kayong nakuhanan example sa isang party or sa isang concert, kayo po ay nag-video sa harapan. Nakikita po mismo yung nagkumakanta or yung nagpe-perform. Ngayon, meron po kayong katabi na kumukuha rin po ng video.
Okay? Pwede rin po itong maging unoriginal content sa papaanong paraan, Madam Tiktik? Kapag siya ang naunang mag-upload ng video sa kanyang account at ikaw ay in-upload mo rin, same kayo ng position, same kayo ng feature na nakikita sa video ninyo, kung sino po yung unang mag-upload, siya po ang magiging original content. Okay? Pag ikaw ay nag-upload na, ikaw na po ang magkakaroon ng unoriginal content pagdating sa bagay na yan. Okay, may nangyari din po niyan before. Yes po, may nangyari na po yung ganyang klaseng content na nagkaroon siya ng unoriginal dahil nga po may nakita na po siya na ibang post katulad ng post niya. Okay? So magkaiba ang kumuha pero ang video halos magkaparehas. Nadedetect po nila Meta yan, mga katiktik. Wala tayong kawala sa tatlong mata ni Meta. Pasensya na po kung meron pong mga tinamaan sa mga nasabi ko ngayong araw na to. Ang hangad ko lang naman po ay maging maayos ang inyong mga account. Tignan natin yung mga possibilities na pwede po tayong maging unoriginal content. At linisin na po natin yung mga yan. Magsimula tayo ng mga bago nating content na tayo mismo yung gumawa at tayo mismo ang nakikita. Kung nakikita nyo sa iba na ginagawa nila yan, huwag nyo na silang intindihin. Huwag nyo nang pakailaman at mas lalong-lalo nang huwag kayong mainggit kung sila ay kumikita dahil sa hindi nila mga video. Dahil lagi ko sa inyong sinasabi, mga katiktik, tatlo ang mata ni Meta. Dalawa sa unahan, kung hinahayaan ka lang yan, yung sa likuran, antayin mo na bumalik sa'yo yan. Sigurado akong simot yang mga tools mo, monetization tools mo kapag ginamit na ni Meta yung pangatlong mata niya. Okay? Huwag kayong manghinayang sa mga views. Manghinayang po kayo sa account ninyo kapag kayo ay na-demonetize or hindi kayo maging eligible sa mga tools ni Meta. And hopefully, sana maging tulay po ito para maintindihan nyo yung mga possibilities na pwede po kayong maging unoriginal content. Ito ay mga tips ko lamang sa inyo base po sa aking mga napag-aralan, base sa aking mga naobserba, at base po sa mga nag-PPM po sa akin. Okay, tignan natin ng malawak ang ating mga account. Huwag tayong manghinayang sa kung ano yung mga mawawalang video sa atin. Manghinayang tayo kung mawawala ang mga account natin dahil sa maling ginagawa natin dito kay Meta. Hanggang dito na lang tong video na to, at kung meron kang gustong idagdag, i-PM mo at i-message mo lang yan dyan sa baba, mga katiktik, at malugod natin yung gagawa ng content kung meron ka pong alam na mga posibleng dahilan kung bakit tayo nagiging unoriginal content or limited originality of content. Don't forget to follow Madam Tiktik for my video tips and tutorial. Ikikikikikik!